Magandang araw, mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Tara na't ating simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Ang araling ito ay tungkol sa pagtukoy sa magkakaugnay na pangyayari, na may layuning natutukoy ang magkakaugnay na pangyayari. Simulan natin ang ating aralin sa isang maikling gawain, Read Post Categorize. Panuto. Basahin ang mga pangungusap at tukuyin kung saan nabibilang ang mga sumusunod na pangyayari. Kung ito ba ay nabibilang sa tahanan, paaralan o pamayanan. Narito ang mga halimbawa ng pangyayari. Ipinatala ng nanay ko ang pangalan ng kapatid ko para makapasok sa darating na pasukan. Tahimik sa aming lugar. Masaya kaming mag-anak. Dito nagtuturo si Ginang Cruz. Sama-sama kaming naninirahan dito. Narito ang tamang sagot. Nakuha niyo ba ang perfect score? Magaling mga bata! Ngayon naman pagmasdan ang mga inihandang larawan. Ano ang ipinakikita sa larawan? Maaari niyo bang tukuyin ang ipinapakitang pangyayari na may kaugnayan sa mga larawan? Ngayong araw ay mayroon tayong babasahing maikling teksto tungkol sa bayan ng Las Piñas. Handa na ba kayong makinig? Ngunit bago tayo magsimula sa teksto, alamin muna natin ang kahulugan ng ilang salita na matatalakay natin. Dibuho. Ito ay guhit o larawan na iginuhit bilang disenyo o plano, organo. Ito ay isang uri ng malaking instrumentong pangtugtog na may mga tubo at tipa or keyboard na karaniwang makikita sa simbahan, kimono. Isa itong tradisyonal na kasuotan ng mga Hapon na mahaba at maluwang na may malapad na manggas at tali sa baywang. Ngayon simulan na natin ang pagbabasa ng teksto na pinamagatang Ang Bayan ng Las Piñas. Ang bayang ito ay kilala dahil sa kahusayan sa pagburda at paggawa ng mga dibuho sa mga kimona at barong Tagalog na yari sa telang pinya. Sa bayang ito nakilala ang telang pinya kung kaya't Las Piñas ang itinawag ng mga Kastila sa pook na ito. Sa bayan ding ito makikita ang tanyag at kaisa-isang organo na yari sa kawayan. Dito rin matatagpuan ang mga linang na mapuputing asin.
Pamprosesong tanong, ano ang paksa ng binasang teksto? Paano nakilala ang bayan ng Las Piñas? Anong mabuting katangian ang nabanggit sa bayan ng Las Piñas? Ano ang kaisa-isang panugtog mayroon sa Las Piñas? Kung kayo ang tatanungin sa binasang kwento, ano ang inyong magiging reaksyon upang maipagpatuloy ang pagpapahalaga sa mga bagay na nagpapakilala sa isang lugar? Bakit? Ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase. Balikan natin ang ilan sa inyong mga naging sagot sa mga tanong. Nakilala dahil sa kahusayan ng pagbuburda, gumamit ng telang pinya sa kimona at barong Tagalog. Dito matatagpuan ang organong kawayan. Sa iyong palagay, anong mga pangyayari ang ipinakikita sa binasa? Tandaan, mahalaga ang wastong pakikinig at pag-unawa sa isang teksto upang maisalaysay muli ito ng may tamang pagkasunod-sunod at pagkakaugnay. Pagsasanay, panuto. Hanapin ang magkakaugnay na pangyayari sa ibaba mula sa hanay A at B. Pagtataya, panuto. Tukuyin ang kaugnay na pangyayari sa bawat sitwasyon. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot. Una, umalis ng maaga si Lito papuntang paaralan. Dahil dito, letter A, nahuli siya sa klase. B, naunang dumating sa klase. C, hindi siya nakapasok. D, natulog siya sa bahay. Bumuhos ang malakas na ulan kagabi, kinabukasan. Letter A, maraming lugar ang binaha. B, naging maaraw ang panahon. C, naglaro sa kalsada ang mga bata. D, nagsara ang mga tindahan. Si Ana ay nag-aral ng mabuti para sa pagsusulit. Kaya naman, letter A, bumagsak siya sa pagsusulit. B, nakalimutan niyang pumasok. C, mataas ang kanyang marka. D, na-late siya sa klase. Naputol ang kawad ng kuryente dahil sa bagyo. Bunga nito. Letter A, naging maliwanag ang buong baryo. B, nagkaroon ng blackout o brownout. C, lumakas ang ilaw sa bahay. D, tumaas ang bayad sa tubig.
Nainom ni Carlo ang malamig na tubig matapos maglaro ng basketball. Pagkatapos nito, letter A. Sumakit ang kanyang tiyan. B. Naging mainit ang kanyang katawan. C. Nakalimutan niyang mag-aral. D. Nawala ang kanyang uhaw. Sa pagtatapos ng aralin, naway maging malinaw sa atin na ang bawat pangyayari ay may ugnayan, at sa pagtukoy nito ay mas nauunawaan natin ang kabuuang daloy ng isang kwento o kaisipan.